Welcome mga kapobre. Magandang morning. Oh, balik trabaho ulit tayo. Mga resort oh, ayan oh, mga cottage. Ganda ng umaga ngayon. Kalma. Kalmang kalma. Yan oh, mga kapobre oh. Mapansin ninyo. Yan, may barko pa nga oh, dumaan. Malapit na rin to. Uh, ilang linggo pa. Magkakaroon na to ng view na maganda. Walang kape, Ben? Walang kape tayo?
Ay, ano sila?
Ha?
Si Tok.
Brutos?
Tok.
Hmm. Eh, anong oras umalis si boss kahapon, Ben?
Ano na? Mga isa din na.
Alas siyete? Oo.
Lagi yan.
Ito, mga kapobre, oh. Yung ginagawa namin, oh. Yan, oh. Lapit na rin malagyan ng dingding. Aircon yan. Yan. Ayan naman yung C R dun sa dulo, oh. May asintada. Tagilid na nga yung isang ano, oh. Isang kubo. Ayusin ko pa yan. Ito pa mga kapobre, napakaraming ayusin dito sa resort na to. Nasalanta ng Bagyong Kristine. Wash out lahat. Ito pa yung pavilion na ginagawa, oh, hindi pa rin tapos. Okay. Maraming salamat mga kapobre. Sa susunod ulit.